Senador Ronald Bato de la Rosa. Magandang gabi sa ating lahat! Sa totoo lang, ako'y nahihiyang magsabi sa inyo o inganyuhin kayo na magsabi na bring him home. Dahil in the first place, hindi natin siya napigilan na dalhin doon sa ICC. Ako talaga ay masama ang loob ko. Mahiya akong sabihin sa, sabihan kayo na bring him home. Na in the first place, hindi ko naman talaga siya napigilan na ipyahe doon sa ICC. ay napakasama ang, ang loob ko. Noong nangyari yun, hindi ko alam kung anong uh, naramdaman ko para bang ganito na tayo ngayon kahelpless sarili nating pulis ang magdadala ng ating ating presidente piliting isakay sa aeroplano para ibyahe doon sa The Hague, Netherlands on what basis? on what basis? Oh, palaging sinasabi ni President Marcos hindi namin hindi namin ni-recognize ang ICC. Kasi hindi tayo tayo Hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bumbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Ako! Naging chief! atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa ICC. Atat na atat sila na ibiyay si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba? Katungkulan na ating gobyerno ayaw sa ating konstitusyon to, to protect, to serve and protect the Filipino people. Sino, sinisirbisyon niya? Bulacano, nag-struggle sila doon. Wala na kayo magawa. Dahil nandoon ako sa Dabaw, ino, uh, kinukoordinate ko yung ating mga yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol. Hindi ako sumama sa sa Hong Kong dahil sa gabi na yon alas 3 sa madaling araw dapat ang biyahe ko papunta Hong Kong. Pero meron nag-leak sa akin ng informasyon hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warant na si President Duterte at si Bato. Uhulihin sila pagbalik na dito, galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si Ace Bimbo Vigil niya. Sabi ko, Sir, meron ng warant. Hindi na ako hahabol dyan. Kasi kasuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for surgery and uh, uh, prohibition. I-ordinate ko yung ating mga abugado, si Nator De Torrion. Pero nung kinarganas niya, wala na ako. ano magagawin ko? Alam mo nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng aeroplano. sa ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, paggawin niya yan, ibyahin na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pinakabahal na Pangulo doon sa kahit. Sabi ko, meron, meron nagkukumilikay sa amin dalawa. Sabihan mo, sabihan mo, pag niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam mo yung ang nakakasama nakaka, nakaka ng loob ko. Alam mo yung isang barangay kapitan? Sa barangay kapitan. maliit na barangay. Kausapin mo. Anong tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi ng kapitan sa'yo, Sir, ikaw naman, Sir. Pareho na yung lalaki. Hindi po hindi yan, Sir. Hindi talaga. So may isang salita. Pero may nakausap ako sa presidente. Dalawang bisis ha. Unang bisis. Doon sa purkit noon. Kasi nung 2022 election kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpo-proxy kay Inday Sara magkasama ka, kasama kami na sa stage. Siyang kandidato ng presidente, ako ang nag-represent kay Inday Sara. Nag-uusap kami. Gusto mo kito? Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa. At bottom, hindi pa ba siya presidente noon. Hindi pa presidente. Pangalawang bisis, presidente na siya. Doon sa kanyang, inibitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mr. President? Pabago-bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako. Para, I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? kahit gabuhok mo kahit wala kang buhok ha kahit gabuhok mo o buhok ni President Duterte hindi mahahawa ng ICC Parantano! hindi ako mapaya na papasok ang ICC nito alam mo, dagdag niya kasi kung papayagan ko yan alam nyo kung papayagan ko yan after ninyo mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusulong ng ICC. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang unity, bakit biglang nagbago? Bakit ah, biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw nila nun. papalit si Vice President Inday Sara sa 2028 20, 20, para maging presidente. Sinimulan nila yan sa People's Initiative. Doon nagsimula. Nagka-litsi-litsi ng Pilipinas. Ngayon, ano nangyari? Saan pupunta ang Pilipinas nito? much divided. Mabuti sana kung ang division ay 50-50. Ako, hindi ako statistician, pero alam ko, ang division ay nasa 80-20. 80 tayo, 20 lang sila! Pero, yung 20 na yan, sila may hawak ng poder ng gobyerno kaya tayong 80, kaya tayong majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao. Nagtitimpi lang ang mga tao. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao. Pagsabi lang tao sa akin, Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Suka. Sige lang, Sir. Tiis lang kayo. Basta kami, Sir, alam namin what to do. Alam namin, Sir. Basta kami, makita na lang natin sa balota kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta. Ako na may naniniwala. Dahil hindi man ako nakiusap sa kanila. Hindi ko ko eh, Hindi ako nag-a. sa kanila. Sila kusang, kusang loob na lumapit sa akin. Alam nyo, ang nakakasama. Kilala ko at nakasama ko si Pangulong Duterte almost 40 years. 39 years more. More than 39 years. Magpo 40 years na magkakilala. 1986, pag-graduate ko sa PMA. Pagdating ko sa Dabao, Vice Mayor pa siya noon. Eh kami, parang lalaki. production action man. Pagdating sa Gira doon sa NPA sa Dabao Region, ako palagi ang nangunguna sa Gira. Ako palagi ang nangunguna. Siya naman ay piskal pa noon. Naging Vice Mayor nung inapoyin ni President na uh, Cory Aquino. Gusto niyang pariho kami. Parang talagang uh, gusto ng adventure, gusto ng aksyon. Kaya every time meron ako inkwentro, pupunta siya doon, maki, mag, maki, makibalita o ano nangyari. Ay, to, to, to. So doon kami nag-start na Noong kinasal na ko, 1989, siya ang naming ninong. At from there on, doon na. Nagsimula ang aming samahan. Pero ako, ipagmayabang ko talaga sa inyo. Yung tao na yan. For 40 years, nakilala ko siya at nagkakasama kami. Ako bilang polis at siya bilang mayor ng Davao City. Kahit isang utos, na para sa pansarili, pang personal at pang politikal na utos, walang binigay sa akin yan si Pangulong Duterte. Ganon po siya, katinok na tao. Pagdating ng araw, ako ayaw ko sana kayo isama sa problema ko. Ayaw ko idamay kayo. Pero pagdating ng araw, nalalabas yung warad o baris ko, uhulin ako ng PNP. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ito lang masasabi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung Warado o na kanilang siniserve sa atin, hindi yan nagagaling sa competent authority. Hindi yan nagagaling sa local natin. Hindi yan nirecognize natin dahil hindi tayo under sa kanila. Kaya dapat magkakaisa tayo. Hindi ko kayo tinadamay ha, pero pinapaalam ko lang sa inyo. Anytime of the day, baka ngayon, pagbaba ko sa itablado, nandiyan na nakabang na sila, aristuin na ako. Bahala kayo, sige. Kawawa ang Pilipinas. Ganito na lang. Ganito na lang ba tayo? Kawawa. Sana magising kayong lahat. Pero ako, ha? Don't get me wrong. Ako po'y nakikiusap sa inyo na kahit kayo'y galit na galit na, kahit kayo'y nanggigigilan na ng gusto dyan, dahil sa ilustisya na ginagawa nila, ako pa rin na nakikiusap sa inyo I appealing for your sobriety. Sana kalma lang tayo. Huwag tayo gumawa ng dahas. Dahil pagdating sa dahas, bibigyan natin sila ng rason na mag-declare ng Marcelo. Diba? Huwag na huwag niyong gawin yan. Huwag niyo huwag niyong gawin. Huwag kayong gumawa ng dahas. Huwag natin sila bigyan ng rason para mag-declare ng Marcelo. Kailangan tayong lahat ay kalma lamang. Pero sulit nagka-isa at gustong gusto na ibalik si Paolo Duterte dito. Bring him, bring, him bring him home! Bring him home! Maraming salamat! Magandang gabi sa ating lahat! At huwag niyong kalimutan! Hindi lang sa sigaw natin na bring him home, kundi individually. Pagdasal tayo sa Pung may kapal na sana yung sitwasyon ni Paulong Duterte doon ay kayang-kaya niya manusutan yon at sana magtatagumpay siya sa kanyang laban. Yung Lab, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Thank you. Mga kababayan